Ako po ay magdodrawing ng boy and girl sa blackboard para po makita ng aking mga estudyante.
Sino? Doon na mo. Parang magpunta doon ni Kuya Gino.
Ma'am, post mo na, ma'am.
Galing naman!
Ma'am, pa-post para ano.
Kakayain niya!
Bilis, nagpapahul si Kuya, papalubig.
Na.
Ismael, tignan mo yung drawing ni Sir.
Post mo ulit, ma'am.
Tingin lang kay Sir, ha. Huwag makulit. Nood lang.
Eh?
Yan. Nood lang, ha.
Wow, ang ganda.
Wow, ang ganda. Ang ganda pa ng gawa ni sir.
Maganda.
O ano naman ito?
Tao.
Ha?
Babae.
Babae, lalaki.
Babae. Babae.
Babae.
Babae.
Yung isa na yung isa.
Babae.
Lalaki yung isa.
Manananggal.
Ano manananggal?
Ang babae.
Ito. Isa lang.
Para hindi ako makulit, ha. Makinig ka na kay Sir. Iniwanan kita. Sili ka na ha. Dito lang ako.
Lagot ka!
Namamadali na.
Ay, katuyok si Bamboo.
Men!
Bamboo.
Namamadali!
Di Bunjin.
Masaka!
Di Bunjin.
Quiet na. Okay, eyes on board. Tingin daw po dito sa akin. Tingin kay sir at sa blackboard. Ano daw po itong pinag-drawing ni sir? Ano ito?
Dito lang ako.
Ha? Bata siya. Ano ang kasarian? Ano po ang gender? Boy o girl?
Boy!
Boy.
Boy!
Okay daw?
Down!
Makinig. Makinig ha. Pag sinabi kong taas ang kamay ng boy, boy lang po ang mataas ang kamay. Taas daw.
Christoph, yung
Boy. Boy kayo? Ganito ba kayo?
Opo!
O taas daw ang kamay ng boy.
Opo, boy kami! Boy ako?
O lalaki, taas ang kamay.
Christoph, lalaki ka hindi?
O, very good. O ano naman ito?
Boy! Boy!
Ah, babae.
Babae! Babae!
O taas naman daw ang kamay ng babae. Babae lang, ano, Kristo. Babae, taas ang kamay. O ngayon, makinig. May ginawa dito po si teacher ng
O, tali, huwag magsulat yan. Bugtad kita.
boy and girl.
Halika dito, May.
Ang gagawin natin, kukulayan po natin ng kulay blue ang lalaki ha.
Tali, yung bag mo, ilagay mo sa
Kulay blue ang lalaki, kulay pula ang babae.
bag mo, ilagay mo.
Ano po?